Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mga mangingisda na naapektuhan ng El Nino sa Surigao del Sur at Agusan del Sur ngayong araw. Si Jason Amisola ng P T V Davao sa detalye. Jason?
Rise and shine sa iyo, Audrey. Alas siyete pa nga lang ng umaga ay nakahanda na ang mga beneficiaries para sa gagawing financial at agricultural distribution dito sa Tandag City, Surigao del Sur, sa pangunguna mismo ng Office of the President. Audrey, maagang dumating sa Surigao del Sur Sports Center kasama ang sa, kasama sa, ang kasama sa sampung libong magsasaka at mangingisda na apektado ng El Nino sa mga probinsya ng Surigao del Sur at Agusan del Sur. Personal na bibigyan sila ng ayuda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mamaya ay gagawin ang ceremonial distribution mula sa mga benepisyaryo ng nasabing dalawang probinsya. Gayon din ang ilang awarding ng, ng ilang cash grants. Ilan sa mga aasahang darating ngayong araw na ito ay sina Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo Junior, Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, P C O Secretary Cheloy Garafil, kasama rin siyempre sa Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel at parehong provincial at local government agencies. Audrey, maliban nga sa pamimigay ng ayuda ay andito din ang presensya ng iba't ibang government agencies para sa pagbibigay ng serbisyo sa mga Surigaonons. Katulad na lang ng D S W D para sa A X program, DOLE para sa Tupad program, andito rin ang D T I, Department of Agriculture at ang TESDA. Yan na muna ang latest mula rito sa Tandag City, Surigao del Sur. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Daghang salamat, Jason Amisola.